Grabe naman. Pwede ba ako sumali dito? Ako, ako na lang. Cherry lang pala eh.
Cherry picking tayo, cherry picking.
Ha? Cherry picking. Si man cherry yun eh.
Cherry yan. <laughs> Tignan mo yung pagkapula niya, cherry cherry. Oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, cherry, oh. <laughs> Bigyan natin sila ng challenge. Uh, yan eh, ano naman to, healthy naman to eh. Ito pa isa. Ayan. Ikaw, sali ka?
Bigyan mo ng panghimagas yung mulberry.
Sal sali ka? Ayan niya, andun, andun mulberry.
Ay.
Oh.
Ay, mulberry.
Isang, isang, isang cherry, five hundred. <laughs> Eh, dalawa silang magcha-challenge.
<laughs>
Si Yuki. <laughs> Tsaka si ano. Tara, dali.
Uh,
Ayan na natin.
okay.
Tignan natin kung iiyak sila. <laughs>
Tingnan natin kung papalag sila.
Okay.
Kung ano mulberry din muna doon. Doon ka ba sa kabila sa mulberry naman?
Again. Again. Si, si, sino una? Ah, ikaw, si Yuki.
Yuki!
Oh, si Yuki ang una. Oh. Hoy. Sige. Sige, ngat, ngayain mo.
Mamaya. Mamaya mo.
Hmm. Sandali, mamaya na, mama, mamaya.
Patingin sa dila. Oh, patingin sa dila! <laughs>
Oh.
Kaya mo yan ba?
Oh. Uy, ang galing ah.
Ano?
Ang galing ni Yuki.
Wait lang!
Oh.
Tubig! Pwede ba may tubig?
Eh?
Pwede, pwede tubig. Oh.
Pwede tubig dito yun.
Ayun, oh, durog-durog pa yung may mga buto-buto pa ron.
Ah, talaga!
Oh. <laughs> Oh, Yuki.
<laughs> Five hundred!
Oh, may pambili ka na ng notebook.
Grabe!
Oh.
Ah, si Ate
Isa pang cherry!
Oh, ikaw naman, ikaw naman.
Lexa.
Cherry, cherry, cherry.
Isa pang cherry yun para maging one thousand.
Patingin ba?
Hmm.
Wow!
Ngayon, ayun, ngayon, ayun.
Yung nguya, oh.
Yan yung pinagawa niyo sa...
Ngayon.
Yeah!
Ah, ito, wala lang, oh.
Dumura si Yuki!
Wala mo na tubig!
Wow, tubig!
Wala, wala, wala tubig. Pakita mo yung buto, ganun na.
Mamaya pa.
Yeah, yeah, yeah.
Ah.
<laughs> Oh. Oh, sige, lunok.
Pantapat kay Boy Tapang to ah.
Pay mapatapat kay Boy Tapang to, kaya-kaya.
Ay, pantapat kay Boy Tapang.
Oh, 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 oh.
<laughs> five hundred!
Oh, oh. May isa pa akong challenge.
Oh.
one thousand.
Oh!
Gusto nyo? Kaya mo one thousand.
Ano?
Bubulabugin mo yung bahay ng pukyutan doon.
Ano?
Hindi niya alam yun.
Eh, yung ano, yung ano, bubuyog.
Bahay na bubuyog.
Ay, ayaw ko na.
<laughs>
Wait lang.
Yung ano?
Ano?
Ay, kanina five hundred to.
Kay Yuki.
Dumura si Yuki!
Ay, man. <laughs> Asan ang may... Okay, one thousand. Sino gusto mag-challenge one thousand? Bubulabugin niyo yung bahay niya ano na putakte.
Nalul naiiyak lang si Alexa. <laughs> Oh, mga girl tapang.
<laughs>
Wait lang, picture. One, two, three.
Sa'yo dapat sumali ka.